Good morning mga kasisters! Ngayon pala ay pupunta ako doon sa pinagkukunan namin ng tubig. At ito ay medyo malayo-layo doon sa bahay ko. At medyo hihingalin ka papunta doon sa may tubigan. At ito nga, natatanaw natin yung dagat. At kung mapapansin nyo mga kasisters, yung mga punong kahoy o mga dahon dito sa palibot ko ay medyo patay na at talagang patay na nga talaga dahil yan po ay tinamaan ng El Niño dito sa amin. Sobrang init talaga. At ito nga, nagkaroon ako ng konting problema dahil sa tubig. Napakaliit yung lumalabas doon sa hose. At ito nga, kasama ko ang Fishing Brothers para maglinis nitong bubon or balon. Ito ay hindi spring water kundi mismo ang tubig ay lumalabas galing mismo doon sa ilalim ng lupa. At ito nga, napagdesisyon na namin na kailangan naming linisin dahil ilang buwan na yan mga kasisters na hindi nakatikim ng linis at baka naman lumakas-lakas yung daloy ng tubig doon sa hose. At ito yung pinoproblema namin araw-araw mga kasisters dahil ang tubig na yan ay hindi na sapat para sa amin dahil napakarami na kami ditong gumagamit niyan, 5 bahay. So kung ganyan lang kadami na tubig mga kasisters ay hirap kami makapag-ipon at halos araw-araw yan ang aming pinoproblema na kailangan mag-ipon kami ng tubig at hindi sapat yung tubig na yan.
Hindi ka namin nilimpyohan niya katulong kaya nga.
At habang ako naglilinis, ito pa ang nangyari sa aming paglilinis ay may lumabas pa lang, kala ko ahas or yun pala ang tawag sa amin ay akang.
Ano yan? Ano yan?
At yun na nga mga kasisters, hindi maiwasan na may lumalabas talagang mga hayop or insekto na hindi natin alam kapag dito tayo sa bukid. So ganun pa man ay tuloy-tuloy namin itong lilinisan hanggang sa maging maayos ang daloy ng tubig na to. At ito nga ay busy-busy ang bawat isa sa amin para lang maiayos namin ang tubig na daluyan papunta sa amin.
Sabi pa sa'yo eh, baho talaga ran.
So ayan si Eric, first time niyang nakatikim ng paglimas ng tubig dahil si Eric dati ay nakatira sa baba. So andito na siya sa amin nakatira sa bukid.
Basta sabunan na.
At ayan, nasubukan niyang maglimas na maglimas at talagang siguradong papawisan yan mga kasisters.
Ba, grabe man tayo kurang-kurang to sabar, madumi na.
Kailangan kasi namin yan pahibasan talaga ng husto dahil yung pinakailalim niyan mga kasisters ay putik at talagang yung putik na yon ay kailangan naming ilabas. At para lang maging maayos ang amoy ng tubig dahil sa sitwasyon na yun mga kasisters, yung tubig ay talagang medyo may amoy putik na talaga at kailangan ni Eric yan
Yan, kaya da maligi dantat ng
hukayin at isa-isahing ilagay dyan sa timba para lang maging hindi mabaho yung tubig namin. Kasi yung ganyang tubig mga kasisters, ganyang putik ay nako, kapag nahalo yan sa tubig ay sobra namang baho, maanggo o talagang amoy putik. Ayan, kailangan saidin talaga yung ganyang putik at mailabas yan para pag tumaas yung tubig ay medyo maayos na ang kanyang amoy at daloy papunta sa amin. So ito si Bayaw, nagbiyak-biyak ng kawayan para gawing takip dito sa aming balon. So ayan, hindi lang tatlong timba o napakaraming timbang putik ang mailabas dyan. At ito nga, mabutit may kasama din kami na isa para lang magtulong dahil napakahirap yan mga kasisters, yung paglinis ng balon na to dahil naranasan namin yan dati na kami lang dalawa ng aking kapatid ay naku po, maghapon kami dyan mga kasisters naglinis at talagang nagbaon kami.
Putik yan.
Ito palang tubig na pinagkukunan namin mga kasisters ay hindi namin sarili kundi sa kababayan din namin dito sa amin. At ito nga ay nakikihingi lang kami sa kanila at pinayagan naman nila kaming makikisandok o makikikabit ng hose dito sa kanilang balon. At syempre kami nga talaga ang dapat maglinis niyan kasi nga wala namang ibang asahan kundi kami at kami naman din ang nangangailangan. So kung mapapansin nyo mga kasisters, yung kahoy na yan na natumba, ayan ay tinamaan ng Ursula noon at hindi naman namin pwede yang ipaputol dahil wala nga kaming karapatan dahil hindi nga yan sa amin. So pinabayaan namin na ganyan lang yan at bahala na yung may-ari niyan ang magdesisyon kung paputol nila o hindi. Ganun pa man ay ang pakay talaga namin is maglinis lang dyan at wala naman kaming dapat pakialaman dyan. At ito nga pagkatapos na malinisan yun at malimasan, so yung gagawin namin dyan ay tatabunan namin yung sa taas ng mga kahoy at trapal para lang hindi lang mahulog yung dahon sa mismong balon na yan mga kasisters. At ayan nga, nilalagyan namin ng bato na pinaka tabing para hindi nga mahulog basta-basta yung mga putik-putik o dahon. At ayan nga, yung tawag sa amin ay sinalagsagan namin ng kawayan para pag nalagay si trapal ay yung dahon ay mahulog doon sa kabila. So ganun pa man, si Bayaw ay patuloy niya pa rin nilinisan kasi nga tumaas na yung tubig at kailangan makuha pa rin yung tubig na galing doon sa ilalim na pag nakuha ni Eric yung mga putik, siyempre tataas po yung tubig, ay kailangan tanggalin muna yung unang tubig ng pagtaas niya dito sa balon. So ayan, sa kabila ay may trapal na at dito na naman sa kabila ay may trapal na naman yan mga kasisters na ilagay kami. Ayan po mga kasisters, matapos na nilimasan siya ng mabuti ay kailangan ni Bayaw yung mga bato-bato ay ilapat pa rin doon sa ilalim para pag tumaas na yung tubig ay medyo malinis siya tingnan dahil sa mga bato-bato nga. At ayan, kung may mapapansin kayo yung mga tubo na yan na nakikita nyo ay yan po ang daluyan ng tubig papunta sa amin na may kanya-kanya kaming hose. At ito nga mga kasisters, kung mapapansin nyo, ito yung pinakailalim ng balon na to na ang tubig ay galing talaga sa ilalim ng lupa at unti-unti na siyang tumataas. Na kung sa tingin nyo mga kasisters ay medyo malabo yan, pero pag yan ay tumaas na at umabot na dun sa pinaka bunganga ng balon ay malinaw na rin yan mga kasisters, at hindi naman namin yan iniinuman, kundi panligo at panghugas lang ang pinagkukunan namin dyan sa tubig na yan. At yan na nga mga kasisters ang kanyang hitsura pag tiningnan mo siya sa itaas. Ayan, sa wakas mga kasisters ay malapit nang matatapos at talagang matatapos na yan mga kasisters kasi nga inilagyan na nga ng salagsag na kawayan o kawayan na pang tabon dyan o pangharang sa mga dahon na nahuhulog galing sa taas. So ito na ang pinaka-final na pag-aayos niyan mga kasisters na kahit ano lang, temporary lang na takip ay okay na yan. At least may tubig na supply kami mga kasisters dahil napakahirap na talaga ngayon ang tubig sa amin na dati ay maalwan, ngayon naman ay napakahirap na dahil nga hindi natin hawak yung panahon na minsan ay sagana, minsan naman ay wala. So ang importante ay may naisusupply pa rin kahit pakunti-kunti lang. Balon!
Malabang to. Mag ano dyan.
Ito nga ni umata no, pag may dalang lansang o diretso.
Ipako. Ito. Lipat na. Inuna na ng baril, bit-bit. Hindi na huyop kangin.